Para matiyak na hindi matitigil ang gamutan ng ating mga kababayang persons living with H I V, Butuan City naglunsad na ng door-to-door delivery service para sa gamot nito. Si Rene Luzon ng P I A Caraga sa sentro ng balita.
Sa adhikaing matulungan sa pagpapagamot at pagaling ng People Living with H I V o P L H I V, inilunsad ng Butuan Medical Center o B M C Palliative and Wellness Care Center ang kanilang door-to-door delivery service na tinatawag na R V D E R. Ang R V D E R ay target na maghatid ng antiretroviral o A R V na gamot sa H I V sa tahanan ng P L H I V o sa kanilang pipiliing lokasyon. Ayon kay Oscar Clint Villanueva, isang H I V and Acquired Immunodeficiency Syndrome Core Team o H A C T nurse, may mga P L H I V kasing nahihirapang pumunta sa treatment hub dahil sila may trabaho, bedridden na, hindi pwedeng bumiyahe at ayaw malaman ng iba ang kanilang estado. Para mag-avail ang naturang serbisyo, ang kailangan lamang anya ay magpadala ng private message ang P L H I V sa Facebook page ng Treatment Hub o tumawag sa kanilang hotline number na zero nine zero five, three one nine, seven two one six para maihatid ng rider ng R V D E R ang kanilang gamot sa kanilang tahanan o preferred pick-up location.
Once a week na delivery, covered na lahat ng clients, schedule na lang. So, parang convenience rin sa kanila since si B M C almost eight kilometers pa from the city, di ba? As you can see, tapos traffic pa.
Dagdag pa ni Villanueva, ang rider ng R V D E R ay empleyado din ng Treatment Hub at may pinirmahang confidentiality contract, kaya nakakasigurong mapapanatili ng Treatment Hub ang confidentiality at privacy ng pasyente. Anya, maiging sulitin ito ng ating mga kababayan dahil ang gamot at konsultasyon sa H I V ay libre lamang, kaya walang mabigat na rason para hindi makapagpagamot ang P L H I V.
Uh, kailangan natin na malaman yung status natin, not only for para sa, you know, sa health mo, but also po, pa, but also rin sa mga um, protection rin sa iba.
Rene Luzon Escuadro ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.